Kaya nabigla ka?
Doon po, doon ko po na-realize na may asawa na.
Nagising ka, ay may anak na ako, kamusta ka? Ilang edad mo ngayon? Ganon?
Ilang taon ka ba nung nagkaanak ka?
fifteen po.
Oh, fifteen, pero nine months yan, nadala mo eh. Hindi mo alam.
fourteen po ako nung...
Tat- tatlo po yun, si Sarian.
Oh my gosh, fourteen, parang si Erich Gonzalez.
Oo.
Simula nung sumama ka sa kanya, sinabi mo ba sa mga magulang mo na ito po, mayroon na akong anak?
Binawi po ako ng mama ko. Buntis na po ako siguro ng one month. Eh, ano, talagang
Sumama ka naman sa nanay mo o nanatili ka sa piling niya?
kinaladkad po ako eh. Dinala po.
Ah!
Ay, kalag ka rin.
Ang, da-
Tinangay siya.
Hinila po ako ng uncle ko.
ang daming nangyari naman.
Kawawa naman ito. Nung gin- ang ginawa niya sa'yo, tinangay ka.
Tinangay, kinaladkad ka.
Nanay mo, kinaladkad ka. Hindi ka ba marunong maglakad ng maayos at ginagano ka nila?
Hindi po kasi, kasi nga po ano eh, ayoko po sumama sa mama ko sa Pampanga.
Oo, sino naman kaya ang susubsob sa'yo sa susunod?
Eh, yung, yung uncle ko po, hawak ko tig isang kamay, tas mama ko, inuwi po ang Pampanga.
Oh,
Oh.
Oo.
Kasi nga,
pero ngayon magkasama pa rin kayo. So, ibig nitong sabihin, pinaglaban ni Albert yung pagmamahalan ninyo, 'di ba?
Correct. Pinaglaban. Oo. Paano, paano niyo pinaglaban itong mga pagmamahalan ninyo ng bonggang-bongga? Albert, ikaw naman sumagot bilang ikaw naglalaro.
Ah, yung pangyayari ng mga ganung bagay, ginawa ko, nagpa-ano ako sa barangay para hindi ako makakasuhan ng rape.
Mm.
Nagpa-barangay muna ako kasi mahirap na.
Ikaw na nakabuntis, ikaw pa nagpabarangay, no? Iba na yung klase ka.
Oo. <laughs> Ka, ba?
Oo. Nang, nang hagip na, nagpabarangay pa. Ganda mo, pektusan kita dyan eh.
At saka, oh, tapos,
Hindi, is kasi kinuha na siya ng nanay eh. Paano siya naibalik sa'yo at nanatili kayong magkasama ngayon?
Opo, kinuha na po siya. Kusa siyang dumating sa akin.
Ah, tumakas ka ulit.
Ay!
Tumakas siya uli.
Oo.
So wala na kumaladkad. Libre ka na, naka-rollerblades ka na nito.
Wala na. <laughs>
wow. So Albert, bakit mo naman yun ginawa? Bakit, anong nagustuhan mo sa kanya na bigla na lang talagang pumayag ka at tinanan mo, tinangay mo?
Oo.
Yung taon na yun na kasalukuyan na yun, na magbebente ako, inisip ko na mag-asawa na. Kung sino yung babae makita ko, totohanin ko yun.
Buti na lang di mo ako nakita kung nagkataon, <laughs> makalag ka rin mo ako.
Oo.
Diba?
Hindi ka ba natakot na ang bata niya, fifteen years old lang siya, no
Yeah.
Nat, nat,
fourteen?
Oo ah.
natakot ako. Pero yung mga pagsubok na dumaan, talagang nilabanan ko yun. Kahit anong mangyari.
Hindi mo pinagsisisihan?
Hindi pinag-isipan.
Hindi. Ay, yan ang pagmamahal talagang tunay na tunay.
Oo. Yan ang masasabi natin na kahit ano, ano man ang nagagawa natin ng mga bata tayo o pwedeng gawin, ang importante, responsable tayo sa mga bagay na ginagawa natin.
Yes, totoo yan. So ngayon, after ng lahat ng mga nangyari, ha?
Yes.
Ano ngayon ang mga mensahe ninyo sa isa't isa?
Ah, isa lang ang mensahe ko sa aking asawa.
Pwede naman dalawa. Ayaw mo? Isa lang talaga.
Dalawahin ko na.
Okay.
<laughs> Ama, ah, alam mo na mahal na mahal kita. Tsaka isa lang bibitawan ko sa'yo. Ah, mahal kita, ingatan mo ang lahat ng sinasabi ko. Yun lang.
Yes!
Ah.
Oh.
<laughs>
Baby Theresa?
ganon din po ako, ano, papasalamat po ako sa kanya na kahit po, ano, bata. <laughs> Ano po, ah, para nung po kasing nag-umpisa po kami, parang tingin ko puro laro. Pero nung time po na naging serious na, yun, naging seryoso na siya. Tsaka isa lang pong gusto kong sabihin sa kanya, sana po ano, ah, kunwari may problema kami, mainit ang ulo niya, sana wag niyang idamay lagi, idaan lahat sa sigaw, lalo ni mga anak ko. Pag mainit ang ulo niya, unang-una financial, wala kami. Nadadamay pati mga anak pag mainit ulo niya. Yun lang.
Salamat.
Albert, ano ang talent na maipapakita mo today?
Sasayaw po, sasayaw.
Sasayaw. Yung totoong galingan mo, ha?
Oo, ha?
Let's go, Albert!
Ayan!
Itodo ang sayaw.
Alright! Thank you so much!
Thank you, Albert. At kay Teresa, dahil dyan meron kang five thousand pesos.
At eto naman ang isang si Bebot. Hi, Bebot!
Hello, magandang hapon po sa inyong tatlo. Uh, Ma'am Mariel, Ma'am
Di ba yung bebot pang babaeng name?
Oo nga.
Pokwang, saka Vice Ganda, magandang hapon po sa inyo.
Alright. So, Bebot, ito muna ang pagkakataon mo para bumati at magpasalamat sa mga karapat-dapat pasalamatan. Go!
Ah, binabati ko ang ah, magulang ko sa Tupi, South Cotabato, kay mama, sa mga kapatid ko, sa mga tiyuhin, at sa anak ko na sa bahay ngayon nanonood, ah, si J B Siraprap, saka si Kiko at ang aking biyanan. Maraming salamat po sa mga kapitbahay ko rin nanonood. Salamat po.
Wow!
Taray.
Close kayo ang biyanan mo, ah.
Ah, okay lang po.
Oo. So, ten years na pala kayong kasal ng iyong misis.
Yes po.
Ano ba, paano nag-start ang inyong love story? Ah?
Ah, sa trabaho po, sa isang ah, department store, eh, gwardiya po ako ron.
Tindahan na naman.
Dahil.
Tindahan.
Oh, gwardiya ka.
Gwardiya po ako.
Okay.
Tapos,
Tapos siya nag-apply siya bilang watcher sa loob ng, ng department
Watcher?
ano ang watcher?
store.
Naman nagsha-shoplift, ganon.
Ibig sabihin na sa mga nagsha-shoplift, mag magaling po siya mag manghuli.
Ah, alam mo mabuti pa, tawagin na natin siya.
Buti
Oo, o kasi pa,
Para matanong natin siya.
pa, para malaman natin.
Okay, ipakilala mo sa amin ang iyong pinakamamahal na asawa.
nasa, ay, Diyos ko, kilala ko
Go!
Ayan po ang asawa ko, pangalawang Mariel ng buhay ko.
yan.
Ay, Mariel!
Ay, pangalawang Mariel.
Wow!
Idol, idol na idol po kayo niyan, Ma'am
Ay!
Ay, ang sweet
Mariel.
Hi, Mariel.
naman. Marami, hi!
Hi, Miss Pokwang.
Mm,
Hi.
Perla, watcher ka.
wala po.
Opo.
Anong, anong ginagawa? Nagdi-disguise ka bilang watcher? Tapos kunwari namimili ka ka rin, ganon?
Oo.
Opo, opo. Ganun po.
Kunyari, canned goods ka, ganon.
Parang customer din po.
<laughs>
Ah, kunwari customer ka rin.
Customer din po.
Paano, ano, magkwento ka naman sa amin ng experience mo na talagang di makakalimutan dyan sa trabaho mong yan.
Ano po, minsan may nahuli po akong isang ah, atleta po ng malaking universidad.
Ay, pag mo na sabihin school, nakakahiya.
Ay! Tapos, sino yan?
Hindi, hindi, hindi ko naman po ano yung school.
Okay.
Ibulong mo sa akin mamaya.
Ano, <laughs> nag-ano po ng ah, mamahaling ballpen. Binulsa niya po.
Ballpen?
Tapos, mm, tapos ano, paglabas niya po doon sa ano na sa exit po.
Nagmating ng ballpen. O, tapos?
Ako po mismo yung ah, nagsita sa kanya, yung pala, hindi pala dapat yun kasi baka daw po ako balikan, pinagalitan ako ng superior namin. Dapat daw sinabi ko sa gwardiya.
Ah, dapat nagsabi ka sa gwardiya.
Gwardiya.
Oh.
Dapat sinabi mo kay Bebot.
Hindi po kami kasi magkasama sa isang departamento nung time na yun eh.
Pero magkakilala na kayo, hindi pa rin?
Hindi pa.
So, paano kayo nagkakilalang dalawa?
Oo.
Eh, nung makita ko siya, ah, ini-interview siya ngayon nung pinaka-head doon, nakita ko na medyo, siyempre, maganda siya sa paningin ko.
Nagandahan ka sa kanya? Ah!
Maganda naman talaga siya.
Oo.
Ganda!
Eh, yun, parang tuwing iikot na ako sa trabaho ko, sinusulyapan ko na rin siya kung saan siya pupwesto.
Yeah, sumisilay. Ah.
Ikaw ang naging watcher niya.
Ayun. Eh, pero hindi naman ako pabaya sa trabaho kahit papaano.
Oo. In-
Oh. Paano mo siya niligawan?
Kaya lang, eh, nung inano ko siya na gusto kong sumabay sa kanya sa pag-uwi, eh, hindi pwede kasi twelve hours on duty ng gwardiya sa kanila, nauna sila lagi umuwi.
Oh.
oh.
Kaya, kaya ang ginawa ko, gumawa ko ng paraan, nung mag-break siya sa supermarket, ah, nakisuyo ko magpabili sa kanya ng isang item.
Ano ba ang sikreto ng... Oh. Ayun pala yun.
Ayun ang style na ginawa mo.
Anong item?
Paraan lang yan.
Yung para, para sa buhok, yung gel, kasi pampagwapo.
Ballpen din? Ah, gel!
Ay, taray.
Kaya hanggang ngayon, gamit niya pa rin yung gel na yon.
Ano ba ang sikreto ng relasyon ninyo?
Eh, di yun na nga po, pagka, ano na, nung lalabas na siya, sabi ko dyan na lang muna para maantay niya ako sa pag-uwi.
Ayun ang, ayun ang sikreto.
Ano, nagpabili ka na, tapos pinaghintay mo pa?
Ah, yun.
Naghintay pa para makasabay.
Yun, yun po ang paraan ko para maano ko siya, para
Oh, eh,
Ay!
makasabay ko siya sa pagmahatid ko.
anong na-feel mo noon? Hindi ka ba nakapala na ano ba to?
Nainis ako kasi gusto ko nang umuwi. Sabi ko siguro style niya lang to pa.
Oo.
Kasi matagal niyang gustong sumabay sa akin. Tuwing magkakasabay kami sa Bandi Club, sabi niya, hatid na ako na.
Ah.
Sabi ko, ayoko. Tapos yung pala, ginawa niya lang paraan yun para makasabayan ko siya. Kasi wala akong choice kundi hintayin siya dahil ibibig.
Hintayin. So alam mo na, may feeling ka na na, may parang crush ako nito. Nararamdaman mo yon.
Hindi pa naman po, pero gusto ko lang siya, pag nakikita ko siyang ngumingiti, yun lang.
Ay!
Ay,
Ay.
Eh di dapat...
Wala kang boyfriend nun?
sweet.
Wala kang boyfriend?
Wala po, kabi-break lang.
Ikaw din, wala ka rin
Ikaw, ikaw.
Wala, wala akong girlfriend noon.
girlfriend nun?
Kaya, okay po.
Ay.
Ngayon na sa lahat ng pinagsamahan ninyo, oo, ten years.
Daanan.
Grabe yon. Ano ba ang sikreto ng relasyon ninyo?
Eh, yun nga po, pagka sa bahay, pagka galing ako sa trabaho, eh, natutuwa ako pagka dumadating na ako. Kasi nag-aayos na siya. Eh, siyempre alam niya, may kiss na siya sa akin pagka dumarating ako sa gabi.
Ga-
Wow naman!
Oh.
Nag-aayos kapag dumaan, hindi kaya bar yung bahay niyo. <laughs> Kaya nag-aayos.
Kung pag-uwi mo isang araw sa bahay, ganito ang ayos niya. Ganito, ganito. Yan, yan.
Eh, pipikit na lang po ako pero hahalik pa rin.
Oo, hahalik pa rin.
Ay, te- teka lang naman.
At least hindi iiwan.
Ito na, magaling na watcher itong si Missus Magaling manghuli, di ba?
Mm-mm.
Nahuli mo na ba si Mister?
Aha.
Ha?
Patay tayo dyan.
Ay! Ayan, meron eh.
Oy, mukhang meron ah.
May something eh.
O, tapos na po kasi yun eh. Hanggat maaari ayoko na pong pag-usapan kasi bumabalik lang po yun.
O di kami-kami na lang mag-uusap, nahuli ka, gano'n. <laughs>
Ay.
Ayaw niya pag-usapan, so ibig sabihin meron.
Hindi po, sa t- nang mauso kasi ang cellphone, sa text-text lang naman po. Nang mga
Tix-tix, ha?
Ay.
text-text lang.
Oh, yan, tix-tix.